Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Unang araw po ngayon ng tigil pasada ng transport group na Piston. Hanggang bukas ang isasagawa nilang protesta bilang pagtutol sa P U V Modernization Program.
Bilang tugon ng gobyerno, magkakaroon ng libreng sakay sa Malabon, magde-deploy ng mga sasakyan ng kanilang lokal na pamahalaan para magserbisyo sa mga commuter na maaapektuhan ng strike.
Meron ding libreng sakay sa Quezon City. Magdaragdag ang L G U ng mga Q-City bus sa lahat ng ruta para tulungan ang mga stranded na pasahero.
Pinamamadali ni Pangulong Bongbong Marcos sa National Irrigation Administration ang mga proyektong pang-irigasyon. Paghahanda yan para sa inaasahang epekto ng El Niño. Sandaan at apatnapu't isang excavator ang tinurn over ng N I A sa Subic Bay Freeport Zone para sa maintenance sa mga patubig sa buong bansa. Unang sinabi ng PAGASA na lalala ang El Niño hanggang May twenty twenty-four. Ayon sa Department of Science and Technology, maihahalintulad ang El Niño ngayon sa pinakamalalang naitalang El Niño sa kasaysayan noong nineteen ninety-seven hanggang nineteen ninety-eight.
Aprobado na sa Kamara ang pitong priority bills na binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang twenty twenty-three State of the Nation Address. Kabilang dyan, panukalang itatag ang Department of Water Resources na magre-regulate at magtitiyak na sapat at malinis ang supply ng tubig sa bansa. Inaprobahan din ng Kamara ang Blue Economy Bill na layong palakasin ang mga aktibidad kaugnay sa pangingisda at coastal tourism. Pati ang panukalang bigyan ng teaching supplies allowance sa mga guro sa mga pampublikong paaralan. Bago maging ganap na batas, kailangan ding maaprobahan sa Senado ang mga counterpart bill.
Alright, formal na nagsimula ang swimming championship ng N C A A Season ninety-nine at may isa ng panalo ang pambato ng San Beda. Yan po ang Sports Hirit ni Cedric Castillo.
Sa buena manong event pa lamang ng N C A A Season ninety-nine Swimming Championship, nakasungkit na agad ng panalo sa one thousand five hundred meter freestyle ang senior student athlete na si Sam Braga. Si Braga ang team captain ng San Beda University Swim Team na overall defending champions sa N C A A.
Siyempre, may pressure talaga. Walang mawawala sa mga kalaban ninyo. Sa inyo, meron. Papasok lang yung six months na intense training pag malapit na po talaga.
Kung muling maiuuwi ng San Beda ang kampyonato ngayong taon, ito ang magiging ika-dalawampung sunod na taon na sila ang overall champions sa swimming event sa N C A A.
Formal nang binuksan ang N C A A Season ninety-nine Swimming Championships na ginaganap sa Rizal Memorial Sports Complex. Pumarada sa opening ceremony ang buong puwersa ng swimming teams ng sampung member schools ng N C A A.
I now declare the ninety-ninth N C double A Swimming Championships open!
Sa buong maghapon, buhos ang suporta ng bawat koponan sa kanilang mga pambato. Kasunod ng COVID pandemic, unti-unti na raw nakukumpleto ang swimming events.
For this season, no, uh, we're bringing back the junior division, and, uh, slowly but surely, we will be complete by the hundredth season with innovations. Every year, the kids are getting stronger, records broken. So I think that's a good sign for Philippine sports.
Ang Jose Rizal University ang host ng N C A A Season ninety-nine, habang ang Emilio Aguinaldo College naman ang host ng Swimming Championship ngayong taon.
Masayang masaya kami with G M A. Uh, they are making N C A A the number one collegiate sports in the country. We're really happy with the partnership, and we hope, uh, that this will only grow stronger as the years go by.
Magpapatuloy ang events hanggang sa Biyernes. Bukas naman ang awarding para sa major events at closing ceremony ng N C A A Season ninety-nine Swimming Championships. Ito ang unang balita, Cedric Castillo para sa G M A Integrated News.
Huwebes po ngayon, Igan. Hindi pa tuluyang naisasaayos ang tubo ng Maynilad sa Legarda, Maynila na nabutas kahapon. Kumustahin natin ang sitwasyon doon sa unang balita live ni Bam Alegre. Bam?
Iga, magandang umaga. Hanggang mamayang hapon, magtitiis na mag-igib sa mga tanker yung mga residente dito sa bahaging ito ng Legarda sa Maynila. Patuloy pa rin kasi yung pagkukumpuni sa nasirang tubo ng tubig dito. Kung di babangon na maaga si Glenn Palce, di siya makakaligo at makakapasok sa trabaho. Kailangan pa kasi niya na mag-igib ng tubig sa tanker ng Maynilad dahil nasira ang tubo ng tubig sa kanilang lugar. Patuloy kasi ang pagkukumpuni rito ng Maynilad hanggang sa target deadline na alas tres ng hapon mamaya.
Mahirap po kasi gigising ka pa po ng ganito kaaga para mag-igib.
Sa isinagawang leak detection at assessment ng Maynilad, buong four meter segment ang kailangan palitan sa nine hundred millimeter diameter primary line. Kaya magdamag ang pag-operate ng mga heavy equipment at ng mga repair frontliner ng Maynilad. Sarado rin sa trapiko ang bahagi ng Legarda na apektado ng water pipe repair. Pakiusap ni Lourdes Manaranya, sana bilisan pa raw nila dahil hindi biro ang pag-akyat panaog para makapag-igib.
Mahirap talaga. Lalo sa amin doon kasi nasa third floor kami. Mahirap doon mag-akyat ng tubig.
So Igan, dahil sarado itong uh, nasa ating likuran, ay uh, nagka-counterflow yung dalawang uh, uh, way ng mga sasakyan. Pero uh, kahit na rush hour ngayong umaga ay moderate pa rin yung daloy ng trapiko rito. Live mula rito sa Legarda sa Maynila, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Sumang-ayon ang Pilipinas sa panawagan ng United Nations na magkaroon ng agarang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon kay Philippine Permanent Representative to the U N Antonio Lagdameo, pinahalagahan ng bansa ang pagsunod sa international humanitarian law. Kailangan daw ito para mabawasan na o tuluyang matigil ang pagkadamay ng mga sibilyan sa Gaza. Kabilang ang Pilipinas sa mahigit isandaan at limampung bansa na sumang-ayon sa resolusyon. Sampung bansa naman ang tumanggi, kabilang ang Israel at Amerika.
Dalawang linggo bago ang twenty twenty-four, inanunsyo na ng water concessionaire na magkakaroon ng dagdag singil sa tubig pagpasok ng Enero. At yan ang unang balita ni Bernadette Reyes.
Dadaloy na naman ang dagdag gastos sa water bill pagpasok ng Enero. Aprobado na kasi ng M W S S Regulatory Office ang dagdag singil na ilalaan sa mga proyektong magsisiguro raw ng tuloy-tuloy na serbisyo sa tubig. Sa mga customer ng Maynilad na kumukonsumo ng ten cubic meters pababa, four pesos and seventy-four centavos ang dagdag sa babayarang bill kada buwan. Pwede ang umabot sa mahigit dalawang daang piso kada buwan kung thirty cubic meters o higit ang konsumo. Depende rin sa konsumo ang dagdag singil ng Manila Water na pwedeng halos tatlong piso kung ten cubic meters pababa o mahigit sandaan at limampu't limang piso para sa thirty cubic meters pataas. Kasama na sa kwenta ang inflation. Kabilang sa mga proyektong pinaglalaanan ng ganyang tariff adjustment ang mga bagong source ng tubig tulad ng mga deep well, pati mga tubo para makapag-supply ang Manila Water sa Maynilad kung kailangan. Ngayong taon, gumastos ng mahigit eleven billion pesos ang Manila Water sa ganyan. Halos seventeen billion pesos naman ang ginastos ng Maynilad.
I'm asking the public for their understanding. Pag hindi po natin ginawa po itong uh, tariff adjustment, ay baka magka-problema po tayo.
Nauunawaan man, dagdag pa rin daw yan para sa sunod-sunod ng gastos ng mga consumer lalo pagkatapos ng Kapaskuhan.
Kakayanin din. Kasi kung mawalan din ng tubig, mahirap na yan, kailangan din yan sa pang-araw-araw talaga.
Kagat na lang tayo kasi kailangan namin ang tubig.
Sa kabila ng magiging taas singil sa tubig, siniguro naman ng M W S S Regulatory Office na hindi magkakaproblema sa supply kahit pa maramdaman na natin ang epekto ng El Niño.
We have planned already for it. That is why I can ensure, I can assure the public that there will be no water crisis in twenty twenty-four.
Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa G M A Integrated News.
Ipaglalaban ang kabuhayan hanggang sa huli. Yan ang sinabi ng ilang jeepney driver na tutol pa rin sa P U V Modernization Program ng gobyerno. Ang sitwasyon sa Tigil Pasada ngayong araw sa Unang Balita Live ni James Agustin. James?
Gang, good morning. Dito sa area ng Philcoa sa Quezon City, may mga nakikita pa rin ako na mga tradisyonal na jeep na bumabiyahe sa mga oras na ito. Pero sabi ng mga driver, magtitigil pasada na sila mamaya. Pasado alas sais ngayong umaga ay may mga bumabiyahe pa ring jeep dito sa area ng Philcoa. Ilan sa mga ruta ay patungo sa Cubao at mayroon din naman yung papuntang Pantranco. Sabi ng mga jeepney driver, makikiisa sila sa tigil pasada mamayang alas otso ng umaga. Bumiyahe lang daw sila ng isang ikot sa ruta para kahit papaano ay meron silang kita pambili ng pagkain ng kanilang pamilya. Tutol ang mga driver sa December thirty-one deadline na itinakda ng pamahalaan para sa industry consolidation ng P U V Modernization Program. May ilang pasahero na nahirapan sumakay. Ang iba mas inagahan ng araw ang pagpasok para hindi malate sa kanilang trabaho. Narito ang pahayag ng ilang jeepney driver at pasahero.
Para naman sa ano namin ng phase out eh, sayang naman yung jeep namin kung ma matatanggalan ng prangkisa.
Itong biyahe lang na to, tapos sabay uwi na. Isang biyahe lang.
Gaano ho kahalaga sa inyo yung tigil pasada ngayon?
Aba, eh, mahalaga yung pinaglalaban namin to, itong ka, kabuhayan namin to. Kaya paglalaban namin to hanggang sa ano, sa huli.
Medyo may perwisyo. <chuckles> Oo, pero wala tayong magawa, gano'n talaga, eh. May pinaglalaban sila, pero dapat, ah, intindihin din nila yung pasahero, nahirapan din sila.
Hindi, maghihintay pa rin ako. Pag ano, hindi magba-bus na lang po.
Samantala, Igan, ito po yung sitwasyon ngayong pasado alas siyete ng umaga dito sa area ng Philcoa. Maraming mga pasahero yung naghihintay ng masasakyan. Kung tutusin, sabi ng mga tao ng M M D A, normal lang yung ganitong sitwasyon dito. At marami pa rin naman tayo nakikita ng mga tradisyonal na jeep na bumabiyahe tulad ng pinapakita natin ngayon. At ito yung mga dumaraan dito sa ruta ng Philcoa. Pero bukod naman dito sa mga jeep na ito, ay may iba pang masasakyan na pampublikong sasakyan itong mga pasahero, tulad na lamang halimbawa ng bus, modern jeep, at mayroon ding U V Express. Ang problema niyan, pagdating nila dito sa Philcoa, ay punuan na yung mga pasahero, kaya pahirapan talaga yung pagsakay sa mga oras na ito. Silipin naman po natin lagay ng trapiko sa Commonwealth Avenue. Ito pong mga sasakyan na ito ay patungo sa area ng Elliptical Road at may, may bahagyang pagsisikip na sa daloy ng trapiko. Doon naman po sa kabilang lane na patungo sa area ng Fairview ay maluwag yung traffic. Yan muna yung latest mula rito sa Philcoa sa area ng Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Nagpakita na rin ng suporta ang India sa Pilipinas kaugnay sa nagpapatuloy na tensyon sa West Philippine Sea. May unang balita si J P Soriano.
Ipinakita ng India ang kanilang warship na nasa pier ng Maynila na kayang dumitek ng mga submarine na isa sa mga pwede raw itulong sa pagdepensa ng ating mga dagat.
We fully support our Philippines friends in their efforts to ensure that whatever happens in the seas respects the Constitution of the Seas, the UNCLOS, and various associated agreements and outcomes.
Dagdag ang India sa humahabang listahan ng mga bansang sumusuporta sa Pilipinas, lalo't kaugnay ng tensyon sa West Philippine Sea. Ang hepe naman ng Armed Forces ng Amerika nakipag-usap sa hepe ng ating sandatahang lakas.
Willing silang tumulong sa atin dahil nga dun sa ating Mutual Defense Treaty, uh, nakasaad doon na if an atta- armed attack happens on any one of us, the other party to that treaty should be able to support the other.
Pero sa ngayon, hindi kailangan yan dahil hindi pa raw armed attack ang turing sa paggamit ng water cannons, kaya wala pang act of war. Ang usaping armas ang sentro ng unang Indo-Pacific Perspectives on Autonomous Weapon System Conference na ikinasa sa Pilipinas. Natalakay rito ang masama at delikadong epekto ng pagsasalay sa Artificial Intelligence o A I sa pag-operate ng armas.
The most apparent risk arises from the development of machines and weaponry that are potentially lethal and can operate without meaningful human control, run by algorithms that are empowered to undertake decisions involving human life and death.
Ito ang unang balita, J P Soriano para sa G M A Integrated News.
Eto na, namigay ng pamasko si Kyline Alcantara sa ilang bata sa Valenzuela. Kasama niya ang kanyang co-star sa upcoming Philippine adaptation ng Shining Inheritance na sina Sparkle stars Matthew Uy at Timothy Chan.
Kahit may lungkot daw siyang nararamdaman, hashtag feeling blessed pa rin daw this Christmas si Kyline. Next year, abangan daw ang mas matapang at palabang bersyon ng aktres.
Villanueva Kontrabida will be back, braver, fiercer, stronger. Kyline Alcantara, two point oh. <laughs>
Kaugnay ng Tigil Pasada, makakausap natin si Transportation Undersecretary Timothy, Timothy John o T J Batan. Magandang umaga po, Usec Batan.
Yes, magandang umaga po.
Uh, Usec, may plano po ba ang D O T R na makipag-usap sa Piston ngayong araw? Ano po yung balak nyo para pigilan yung kanilang strike na magsisimula ngayon? Eh, holiday rush pa naman po ngayon, Usec.
Opo, ah, tama po na ah, holiday rush po at ah, sana nga po ay hindi na ituloy itong ah, transport strike at ah, tigil pasada. Ngunit patuloy naman po ang ah, pagiging bukas ng ah, kagawaran ng ating L T F R B at ng Office of Transport Cooperative upang makipagdialogo po at makipag-ugnayan sa mga grupo po na lalahok dito sa ating ah, transport strike.
Uh, kung hindi po sasali ang Piston dito sa P U V modernization, may epekto ba ito sa transportasyon? Magkakaroon ho ba tayo ng krisis sa transportasyon? Dahil sa, siyempre sinasabi ho ng grupong Piston na malaki yung grupo nila.
Ah, hindi po natin inaasahan na magkakaroon ng krisis. Ah, una po sa lahat, ah, kung maaalala po natin, ah, nagkaroon na rin po ng ilang mga transport strike ukol po dito noong ah, Nobyembre, noon pong Oktubre, noong Hulyo at noong Marso. At ah, nakita naman po natin na ah, kahit na po ah, magpatuloy itong ah, pagpapahayag ng ating mga kasamahan po sa ah, ilang, ah, ilang mga ah, transport groups, ay ah, kaya naman po nga punan ng ating ah, transportation system ah, ang, at ang pangangailangan ng ating mga commuters. Ayan po ang dahilan kung bakit tayo po ay nakikipag-ugnayan halimbawa po sa mga local government units na nagbibigay po ng dagdag na mga sasakyan. Ah, nakikipag-ugnayan po tayo sa M M D A upang uh, maituro po kung nasaan po yung ah, mga maaaring maapektuhan ito pong transport strike at agad-agaran po tayong tumutugon at nagpapadala po ng ah, dagdag na mga sasakyan.
Opo, Usec, as we speak, ilan na ho ang, uh, ilang porsyento na po ang uh, sumusuporta dito sa P U V modernization?
As we speak po, nasa humigit kumulang ah, seventy percent na po ang ah, consolidated na mga units sa na nakikilahok dito po sa ating P U V modernization. Ah, no less than our President po, si President, ah, Bongbong Marcos, ang nagpahayag na seventy percent na po ang ah, sumusuporta dito sa programa natin at napapanahon na po talaga na ipagpatuloy itong modernisasyon ng ating ah, transport sector at kung kaya't nabanggit po ng ating ah, mahal na Pangulo na panahon na po na ang, ah, ang, ah, ang, ah, ang welfare po, ang, ah, ang nakakarami ay hindi po makompromisa ng ilan.
Aha. Mm. Mm-hmm. Opo. Usec, pagkatapos po ng December thirty-one deadline ng P U V consolid- consolidation, ano ho yung mangyayari doon sa mga tradisyonal na jeep? Pwede ho pa silang bumiyahe o sila ho ay huhulihin na kapag nakita pa sa mga kalsada?
Ah, klaruhin lang po namin na ito pong December thirty-one deadline natin, ito po ay deadline para sa consolidation. Hindi pa po ito yung deadline para po mag-modernize yung mga consolidated operators.
Mhm. Apo.
Ano pong ibig sabihin niyan? Ibig pong sabihin niyan ay by December thirty-one, kailangan lang pong magsumite ng aplikasyon ng ating mga operators, drivers, at uh, yan po ay magbibigay na sa kanila ng uh, kakayanan na patuloy pong mag-operate ng two to three years gamit po ang kanilang traditional jeepneys, at meron po sila lugit na two to three years para po mag-modernize into a modern jeep.
Mhm.
So napakahalaga pong klaruhin yan dahil po nagkakaroon ng uh, misunderstanding na December thirty-one, uh, by January one, wala nang traditional jeepney.
Mhm. Oo.
Meron pa rin po ang traditional jeepney sa January one, ngunit kinakailangan po na makisapi na, sumama na po sa isang kooperatiba, sa isang uh, korporasyon, ang ating mga operator driver dahil nga po sa ating December thirty-one deadline.
Oo. Oh, okay. Maraming salamat po, Transportation Undersecretary Timothy T J Batan. Magandang umaga po sa inyo. Merry Christmas po.
Magandang umaga din po and happy holidays. Merry Christmas sa lahat.
Merry Christmas po.
Ide-deport na pabalik sa China ang unang batch ng illegal POGO workers na hinuli sa Pasay noong Oktubre. Live mula sa N A I A Terminal one, may unang balita si Salima Refran. Sam?
Maris, one hundred eighty nga na mga Chinese nationals ang ide-deport pabalik ng China ngayong araw. Kasama sila dun sa mga nahuli ng mga otoridad na nagtatrabaho dun sa sinalakay na scam hub na natuklasang may prostitution din at torture chamber pa sa Pasay. Idineklara silang undesirable aliens ng Bureau of Immigration matapos matuklasang wala silang hawak na mga kaukulang visa at permits para sa pananatili at pagtatrabaho sa bansa. Apat na bus na gwardyado ng mga pulis ang naghatid sa kanila dito sa airport. Ginamitan sila ng cable ties bilang mga posas habang naka-trash bags naman ng ilan nilang gamit. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, ito na ang pinakamalaking deportation ng mga POGO worker ngayong taon. Milyong-milyong piso ang ginagastos ng pamahalaan sa pangangalaga at pagpapabalik sa mga dayuhan sa kani-kanilang mga bansa.
Sila yung mga may hawak ng mga computers na dinatnan natin dito sa Nasdaq. At uh, yun nga, uh, sila yung mga involved sa cryptocurrency scams, sa romance scams, sa love scams, uh, sa task scams at uh, iba pang uh, online scams na kinasasangkutan ng uh, uh, ito nga ng establishment na ito. Dito sa atin, naka-blacklist na sila, ano, they, hindi na sila pwedeng bumalik dito. At uh, sa China naman, siyempre, uh, kakasuhan din sila doon.
Alam mo, Maris, unang batch pa lang ito ng mga ide-deport na mga nahuling uh, foreign nationals sa niraid na scam hub. May ide-deport ulit sa mga susunod na linggo. Samantala, alas dose naman ng tanghali, inaasahang lilipad patungong Shanghai sa China ang eroplanong lulan ang mga dineport na POGO workers. Yan muna ang unang balita mula rito sa N A I A Terminal one. Salima Refran para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.